So, dahil nandito kami sa ano, lupa na aming binabantayan, tutulong na rin kami sa paglilinis or kunin yung mga damo, kukunin namin para malinis, ganun. Kasi pinapalinisan ng may-ari. So, ayan yung lilinisin namin ni Sheila. Ayan, kita nyo yan, yung mga patay na kahoy, kukunin namin yan. Linisin, tapos, ayan. Umpisahan na natin. Hindi pa ako nakapag-start pero grabe yung well has been. O A. Ang gulo ko doon magpaliwanag sa intro namin ni Sheila. Hindi kasi ako fluent sa Tagalog, kaya ayun, bulol-bulol. Pero kayo na bahala umintindi. Eh kasi, Ilongga po talaga kami. Kaya lang gumagamit ako ng common language natin dito sa Pilipinas, which is Tagalog, para makaintindi din yung iba. So ayun, sa part na yan ay dalawa lang kami ni Sheila ang nandyan kasi yung mga lalaki ay nasa kabila. Sila Mama, Izel at yung bunso namin ay hindi namin kasama kasi naiwan sila sa bahay. Ang lupain ito na aming nililinisan ay merong bahay na pwede naming matulugan at bahay pa talaga ng may-ari, kaya ayun, dito kami natutulog habang nagtatrabaho kami. At sila ni Mama ay naiwan doon sa bahay, pero umuwi din naman kami doon sa bahay tuwing linggo or weekend days kasi medyo malayo lang sa amin ang lupain ito. Kung uuwi pa pagkatapos ng gawain, ay nakakapagod na tapos babalik na naman. So dito na lang kasi meron namang tulugan at nagpo-provide lang kami ng aming pagkain. Minsan talaga hindi maiwasan na sumanib sa utak mo yung salitang nakakapagod na, ayoko na, ganon. Pero syempre hindi tayo magpapalunod doon. Tao lang din tayo na napapagod. Minsan nga sukong-suko ka na, nawalan ka na ng gana sa lahat, pero normal lang siguro yon. Sa akin kasi kapag nagsalita ako ng ganyan, binabawi ko rin yon. Hello, ayoko kayang sumuko hanggat kaya ko. So sa mga katulad namin dyan, kaya nyo din yan, nandito lang kami, lumalaban din. So saludo po talaga ako sa inyo, lalo na sa mga nagko-comment, nagme-message sa akin tungkol sa mga karanasan at buhay nila na katulad din sa amin. Walang susuko, kaya natin to. Patay na yung kahoy na inaano namin. Ayan. Madumi sa kamay. Dahil nasunog na ng apoy yung kahoy na kinuha namin. So, ayan na yung kahoy na aming nakuha na ng mga maliliit na sanga. Ayan.
So ayun, pagkatapos namin ni Sheila makuha ang mga tuyo na puno ay sinunod na namin yung dito banda. Kukunin lang namin yung mga maliliit na puno at yung mga damo. So kailangan namin linisan kasi yun ang sabi ng may-ari. Meron daw silang ipapatayo dito. Hindi namin alam kung ano. Hindi naman lahat ng yon ay linisan namin. Meron namang boundaries dyan sa likuran at hanggang sa bakod lang naman ang aming linisan. So uumpisahan na namin ni Sheila. Alam naman po namin na ang gawain ito ay hindi karaniwang gawain ng mga babae. Ito ay gawain ng mga lalaki. Pero as long as kaya namin, gagawin talaga namin to. Lalo na kapag makakatulong din naman sa amin. At huwag po kayong mag-alala kasi gumagawa lang naman kami ng aming makakaya. Hindi naman po kami gumagawa ng hindi namin kaya. Sadyang gumaya lang talaga kami sa aming ina. So itong paglilinis namin ay may sahod po ito per day. At yung mga kahoy na naputol namin ay kami na rin yung mag-uuling. Kapag nabenta na yung uling, sa amin na lang daw yung pera. Wala nang hati-hati mangyari. O diba ang bait ng may-ari nito? Basta malinis lang daw namin yung lupain. At kung makikita nyo sa nakaraang video namin na nagkokopra kami, dito rin yon na ang benta ng kopra ay sa amin lang din. O diba ang bait? Bale kami kasi yung nagbabantay sa lupain ito at kung mayroong mang ipagawa, ipalinis at kung ano man ang utos ng may-ari ay kami yung gumagawa at meron din namang sahod.
Last na putol ni Sheila. So, ayan yung aming naputulan ng mga damo. Ayan yung mga kahoy. So, ito na yung bakod. So, hanggang dito lang kami banda sa bakod na yan.
So, pagkatapos namin dyan ni Sheila sa kabila, ay nagpahinga muna kami saglit kasi nakakapagod rin. Pero, keri naman, kailangan lang kasi ng pahinga at lalaban ulit. Sabi nga nila, hindi lahat ng bagay ay madala sa mabilisan. Minsan, kailangan din magpahinga at susubok ulit.
So, ayan, natapos na namin dito banda. Dito na naman kami. Oh. So, maliit na lang yung natira.
So, habang naglilinis kami dyan ni Sheila, sabi ko sa kanya, kailangan natin tumulong sa ngayon kasi ninety na yung pasukan natin. Para kahit papaano ay meron tayong panggastos sa eskwelahan kasi may sahod to, diba? Kapag may pasok na, syempre hindi na kami makakatulong. So, grab na natin yung opportunity. Sabado at Linggo na lang yung time natin sa pagtutulong dito. Dito na rin nga pala kami natutulog sa bahay ng may-ari pero hindi sila dito nag-i-stay. Once a week lang sila pumupunta sa lupain nila. Kaya sa bahay nila mismo kami pinapatira. O, diba? Ang bait.
Uy, sa wakas, natapos din.
At sa wakas ay natapos din namin yung dyan na part. At malapad pa yung natira pero weekend na lang siguro kami makakatulong dahil may pasok na bukas. So nagpahinga lang kami dyan at nagmuni-muni bago umuwi.
Yan, ang pangit naman tingnan, uy. Ayan. Ito yung mukha ko. Bahala na kayo mag-judge dyan. So, sa wakas ay natapos din. Ayan, tingnan nyo. Wait lang. So, ayan yung aming gawa. Ayan. Hanggang dulo po yan ng bakod. So, ayan ang aming gawa.
Grabe, nakakapagod sobra. Hmm. Tingnan nyo. So, may baon kami dyan na Sprite, pero hindi naman yan Sprite ang laman, oy.
Sa water.
Tubig naman yan. Grabe yung pawis. Basang-basa yung damit namin. Oh. Grabe. As in.
Gigo.
Oh, tingnan nyo yung kamay ko. Para, ayan. Tingnan nyo. Sa akin meron akong ano, tawag dito, kibol. Basta yung dead skin. So, maraming salamat po.
Bye-bye.